Magandang umaga po sa ating lahat. Narito po tayo ngayon sa Boracay, sa Station three, isa sa pinakatahimik na lugar at pinakamagandang lugar. At nasa background ko po ang isa sa, isa sa pinakamagandang hotel na nandito sa Boracay, ang Asia Premier. Muli po, ito po si Sir Al Santos, isang Boracay tour guide, ang inyong propesor na lakwatsador. Ano po ang pag-uusapan natin? Ito po ay para sa mga estudyante. O J T, on the job training po. Gaano po ito kaimportante sa atin? Importante lang po ba ang grades natin? Importante lang ba na meron tayong, na pumasok tayo sa isang kilala at mamahalin na eskwelahan? E paano na kung galing ka sa isang community college, sa isang probinsya? Galing ka sa isang malayong lugar at hindi kilala ang iyong eskwelahan. So ngayon po, ang topic po natin ay O J T. Ang O J T po ay hindi lamang parte ng inyong kiru-, ng ating curriculum sa hospitality at sa tourism. Ang O J T po ang pundasyon natin para magkaroon tayo ng magandang future sa industry na to. It will make or break ang simula ng ating pundasyon. Kung ikaw po ay nanggaling na sa isang hindi kilalang eskwelahan, sa isang malayong lugar, sa isang malayong barangay, at kung nag-O J T ka sa hindi kilalang, ah, hotel o establishment, sa palagay mo ba may kukuha sa iyo? Pumunta tayo sa Maynila. Ito ang reality sa Maynila. Mag-a-apply ka lamang sa isang magandang hotel, ang unang titingnan sa iyo, galing ka ba sa reputable school? Eh kung hindi ka galing sa mga branded na eskwelahan, saan pupunta ang iyong resume? Ang iyong C V? Eh malamang sa basurahan. Pangalawa, ikaw pa, ikaw ba ay pang Miss Universe? Artistahin ka ba? Ganyan ka-choosy ang industry natin. Pero may panlaban ka dyan. Kahit nanggaling ka sa isang malayong probinsya, sa, in, sa hindi kilala na university o college, pero pag nag-O J T ka sa mga kilalang hotel, sa lugar na kagaya ng Boracay, sa mga tourist destination natin, Meron kang laban. Madali kang maiha-hire. Lalo na kung ang O J T mo ay three months. Wala akong masasabi kung one month lang yan, kasi kung one month lang yan, konti lang ang matututunan natin. Pero kung three months ka sa isang five-star hotel, lalo na sa kagaya ng Asia Premier, sa palagay ko, saan ka man pumasok na establishment sa Manila, sa Cebu, sa Iloilo, ay tiyak eh competitive ka. Ang O J T po ay kailangan nating pag-ipunan, hindi lamang ng pera, kundi ng panahon. Ito yung panahon na hahasain ang iyong skills na kadalasan ay hindi nangyayari sa mga university. Alam natin ang reality. Maraming eskwelahan, university, na kulang ng facility. Kung hindi naman kulang ng facility, ay syempre wala tayong motivation dahil andyan dyan ang mga kabarkada natin. Pero sa O J T, dito natin masusubok ang ating sarili. Handa na ba tayo na pumunta sa future? Handa na ba tayong hukayin ang foundation ng ating hinaharap? At ang matibay na pundasyon po ang magbibigay sa atin ng daan para maging successful tayo sa hospitality at tourism industry. Huwag nating baliwalain ang O J T dahil minsan ang mga H R, iyan lang din po ang tinitingnan, lalo na kung hindi ka nanggaling sa isang branded na university. Wala na tayong magagawa. Ito po ang realidad na kapag ka nanggaling ka sa branded university, kahit sabihin natin na average students ka lang, mas malaki ang tsansa mo. At kahit sabihin mo na mataas ang grade mo, pero graduate ka lamang sa isang probinsya, sad to say, nasa second level tayo o third level tayo. Pero ang great equalize-, equalizer sa atin ay ang O J T. At marami na po kaming natulungan sa O J T rito sa Boracay na naging supervisor na kagad, naging manager. Yung marami rin dito na nag-O J T ang nakapagpunta na sa abroad, nagtatrabaho na sa cruise ship before pandemya. So, napaka-importante po ng pagiging, ng papasukan natin sa O J T. Tingnan po natin at maging mapili, mapili po tayo. So, sa muli, ito po ang ating tema ngayon tungkol sa O J T para sa mga estudyanteng nagtatanong siguro. Ako po ang inyong Sir Al, isang Boracay tour guide, ang inyong profesor na lakwatyador. Maraming salamat po.